To.
Asa man?
Aman.
Asa di? Seryoso ba?
Wala mo ta
Dara ka na, kato. Dara karang green na.
Kani sir?
Dili, dara sir. Sir, dara. O, dara oh. Green.
Og kuan to pangyo apod mi. Sa pila day ang usa kapampon?
600 back and forth na.
600 na, sir.
Pwede 500 tulo man kapampon.
Minimum man gud na. Lagi unya kay gamay ra man ang bilang na sir kay kuan.
550.
Kana ni ang mahangyo pa gid anang 2 ka <laughs> litro ang gasolina.
Dai 600 ang kuan.
Back and forth?
Oh, go na ko na.
Yeah. And then we need a three boats because they 1.8.
So what's 600 times 3?
Oh, 18.
Okay.
Ito kasi 10 ra.
Pila man
Kana, then tulong oh.
10 ra ang capacity dai. Kay
Pila man ang head dito sa kuan?
Ha?
Ning maabot na sa Piñahon, pila ang head?
25. Oh, then depende sa kadon po sa mga wa mo gabuking ha.
Hala. Na.
Wa mo gabuking oh.
malaglag na kayo, wag lang ang lechon ha. <laughs> Oh.
Oh, namay mo taglo dito.
You drop anything. Not the lechon.
Hello?
Okay?
Dari na uban no.
You drop yourself, not the lechon ha.
Ka pa pud ning nakuha na.
You just drop yourself.
Oh.
Mga food.
Mga
Kita naman punta sa una, Ling, no?
Oh, dire.
Kato na yung uban daw.
Dito ko uban oh to.
Sige, balik yang uban.
Dawat ang
Oh, di ato ari oh. Ma'am, di ato agi mo.
Uy, Dira ka to. Dako man to.
I think we at the route that we kuan we pass is better than the last time. No, em no.
Oh, dali ra lagi to agsa din ha. Yeah.
Yeah, dali ra gyud.
Pero daghan tong mga paangat.
Yeah.
Kani.
Aglugos ka angat imong sakyanan nato.
Ah, kani mo'y smooth ra.
Pa
Pugong gyud, pugong. Oy mga boys, nganong kami na sila na may nagpugong <laughs> aning bangka.
Wala na?
Naa pa daghan?
Ah, mga gamit. Tanaya, let me hold this con.
Kuha pa nila wag foam, mangga.
Dana mo, ma'am.
10 ra. 10 ra tita.
Dana mo, ma'am.
10 10.
Tala na?
Napa may gamit?
Wait lang, gikuha pag foam.
Sakuro ko dito. Sige, sakay na mo rin.
Sige.
Kaya di ko maguna, kamo maguna.
Scary. Kuya,
Ako una, sige.
Eh.
Thank you, sir. Okay ra. Oh, di ba? Oh, you, Tanaya. Tanaya, you have a very nice belly.
Thank you.
Down.
Further.
tagbuwagan ni si mama ya.
Okay.
Abante mo dito ha. Para dili ta mo.
Nay!
Oh my God.
Ano man eh?
Sige na. <laughs> Dito ka.
Bro, ito my phone ko.
Kasi kami ni MM na dira namin diri sa other side, ay sa same side.
Magsilbi anang inani mag-inani?
Come, come. It's fine, it's fine. It's not, it's just gonna be rough.
Kalipong man ko ani.
I-balance, dire ka, ante.
Agay. Na, to na lagi.
Ali, dire.
Dito ka, unahan.
Daw na day. Si.